Ayan, let's start! Samahan niyo ako sa aking pagluluto ng pansit. This is my second time around na magluto ng pansit. Sana magiging perfect na siya. Kasi nag-request yung mga friends ko na magluto daw ulit ako ng pansit. Ewan ko kung nasarapan sila dun sa first time kong niluto. <laughs> Ayan. So, na-prepare ko na. Ganito lang ako kasimple guys. May bawang, may sibuyas. Ewan ko lang yung iba kung paano sila magluto. Basta ako ganito lang kasimple ang luto ko. So, painitin muna natin konti yung kawali. Ayan, medyo mainit na siya. Pwede na yan. Lagyan na natin yung ating... Pinagsama ko na lahat guys. Lakasan na natin konti. Ayan, may ano ako dito, sibuyas na cubes. Ganun lang. Ganun lang siya kasimple guys. Hintayin lang natin na magiging golden brown siya. Itong kawali na to guys, sobrang bigat nitong kawali na to. At saka ang mahal ng presyo nito guys. Kasi Marcos pa eh. Hinaan na natin kasi medyo malakas na. Ayan, pwede na yan. Sunod na natin itong manok. Chicken wings lang ito guys. Tinadtad ko lang siya. Kasi wala akong nakitang ibang klaseng manok. Chicken wings lang. Kaya yan lang. Ihalo lang ng ihalo. Ayan. Hayaan lang natin siya dyan guys na magiging ano siya. Magiging golden golden brown siya. Tapos lalabas yung kanyang katas-katas. Hayaan muna natin siya. Takpan. Alright.
Ooh. Ito nga pala yung aking mga gulay. Since na-prepare ko na siya, meron akong carrots dito, ganito. Tapos ito rin, kunting-kunti lang naman. Tsaka itong, uh, ano tawag nito? Cabbage. Ayan, kunting-kunti lang naman ilalagay natin. Dahil wala tayong ano, wala tayong chicken stock, ito ang gagamitin ko, Knorr. Tsaka soy sauce. Ayan. Ito nga po pala ang kind ng pansit na ginamit ko. Ito, itong klaseng ganito. Ang ganda niya guys, hindi siya nadudurog. Kahit ibabad mo pa siya. Ayan, lagyan natin ng toyo. Para mag-absorb sa manok yung ano, yung lasa. Lagyan na natin ng tubig para maluto yung ating ingredient. Ayan, estimate natin ang tubig guys kasi baka mamaya ang dami naman ang tubig. So, yan na siya ganyan. Lagyan ko lang siya ng black pepper. Pero hindi pa yung total ng lasa niya. Ayan, konti lang. Hindi na tayo maglalagay ng asin guys. Yan lang ang panlagay natin. Soy sauce at saka itong ano, Knorr. Mm. Mayami-yami na siya. Ito lang yung pang-asin natin kumbaga.
Magdagdag tayo nito guys para lalong sumarap. Alright. Mamaya tikman natin ulit. Estimated lang kasi ako pag magluto guys. Wala akong mga sukat-sukat, mga kung ano-ano na yan. Basta sa tingin ko sa sarili kong panlasa, eh tama. Okay na yun. Ewan ko sa iba kung okay sa kanila. Ayan, palutuin muna natin yung manok bago ilagay ang ating gulay. Takpan muna natin siya for how many minutes? Okay. Ito nga po pala yung pansit ko guys. Binabad ko siya saglit. Hindi naman matagal. Ilang minuto ko lang siya binabad kasi natakot ako baka malata. So binabad ko lang siya para lumambot-lambot lang ng konti. Tsaka hindi siya dry. Ayan. Saglit lang babad ko siguro three to five minutes. Ganon. Hmm, masarap na siya. Ayan, check natin ang manok natin kung ano na nangyari. Ugh, ang usok. Hindi kasi gumana itong ano namin guys dito. Oh. Sa taas. Ayan, pwede na to. Kasi pag nilagay ko yung gulay, maluluto na rin siya. Tikman natin ulit guys. Mmm, grabe, masarap na siya. Ngayon, lalagay na natin ang gulay. Sabay-sabay ko ng gulay guys. Ayan. Agoy, naparami ang gulay ata. Lagay na natin ang gulay. Hindi ko alam kung kasya itong tubig na to para sa bihon. Kasi ang bihon na yan, ang lagas pa, ang lakas maka-absorb ng tubig guys. Ayan, tingnan natin pagka naluto ng gulay kung kasya ba ang tubig. Kaya estimate natin guys, pagka hindi naman kasya, pwede natin dagdagan, di ba? Sa tingin natin hindi kasya, dagdagan, di ba? Paunti-unti lang kasi mas mahirap yung nasubrahan na lalata yung pansit. So, palutuin na naman natin yung gulay. Takpan natin ulit. Ayan. Hintay tayo ng baka three minutes gano'n. Ayan guys, okay na to. Oops, hindi talaga. Ayan, pwede na. Pwede na natin ilagay ang ating pansit.
Pero hindi ko alam, kasya na siguro tong tubig na to guys. Ano? Pwede na siguro to guys. Yan ang hindi ko alam. Tikman mo natin ulit. Mmm, mm, super yummy na. Mas masarap pa sa uyab. Lagay natin siya. Huwag kayong matuyo. Sana kasya siya sa ano. Kasya yung tubig niya. Kasya siguro. Uy, sana kasya. Ayan. Aka. Ayan. Kasi yung gulay magtutubig pa naman yan eh. Yahoo! Magkasya ka na. Para hindi na ako magdagdag ng tubig. Okay. Oh, guys. Ganito kasi ang technique ko para maghiwa-hiwalay. Kailangan ko siyang paghiwalayin ng tinidor. Ayan. Uy, nagkasya ang aking tubig. Galing naman. Diba? Nagkasya yung sauce natin. Ang kulang na lang nito guys is konting pangpakulay. Madali lang yan. Mayroon tayong technique dyan. Oh, wow! Halo na natin to. Ayan, ganito lang ako magluto guys ng pansit. O, diba? Looks yummy na siya. O, ayan. Pansit ng hitsura. O, diba? Ayan. Ang ginagamit kasi ng amo ko pag nagluto siya ng pansit, chopstick. Ay, hindi ako marunong mag-chopstick guys. Kaya tinidor na lang. Wow, my gosh. Masasarapan ang mga friends ko nito. Masisiba. Request kasi nila guys na magluto daw ako ulit ng pansit. Sabi ko, eh bakit? Nasarapan kayo dun sa luto ko? Eh masarap daw. Pero parang ito yung mas masarap. Yun kasing una kong luto guys. Hindi ko siya binabad, dinirect ko siya. So sa tingin ko parang dry siya. Pero masarap naman kahit medyo dry. Ayaw kasi ng ibang tao ng malata na pansit. Kahit ako ayaw ko ng pansit na malata.
Ayan na. So yummy! So dahil maputla siya guys, dagdagan natin siya ng kunting pampakulay. Ayan. Medyo nawala yung sahog ko ah. Kunti lang pala ang sahog. Pero okay na yan guys. Diba? So, dagdagan natin siya ng pampakulay. Para hindi siya maputla. Mayroon ako dito. Hindi ito. Ayan. Ayan. Dark. Dark soy sauce. Para kumulay lang siya ng konti. Huwag madami. Baka mamaya ano na itsura niya. Yan. Patak-patak. Patak-patak lang. Oops. Low fire tayo guys para hindi masunog ang ating pansit. Ayan. Mm. Wow! Ang sarap, grabe! Ako lang yata ang nasasarapan. Nasarapan ba kayo sa luto ko, guys? Sa bagay, hindi naman kasi natikman eh. Ayan. Pwede na natin patayin yung apoy kasi luto naman na siya. Patayin na natin yung ano niya, lutuan. Ayan. Ihalo natin ang ihalo hanggat magpantay ang kanyang kulay. Sayang yung mga nalaglag damputin natin. Sabi nga ni Amo, huwag magsayang ng pagkain. Kasi marami ang nagugutom ngayon. Tama naman yun, di ba? Huwag magtapon ng food. Kung marami kayong tirang pagkain, ibigay na lang sa mga walang pagkain. Huwag magsayang ng pagkain po talaga. Kasi marami po talaga ang nagugutom. Dagdagan ko pa ng konting kulay. Hindi ako satisfied sa kulay niya. Ayan. Hmm, tama na. Tapos isabay ko na ito guys. Ito kasi ang sarap dagdag pang palasa. Guys. Sesame oil. Oil. Sesame oil.
Hindi ko alam kung paano ang tamang pag-pronounce ito. Mantika ng sesame. <laughs> Diyos ko Lord. Patuwarin. Ay, patawarin pala. Hindi patuwarin, patawarin. Ayan, tama na yung ano. Isang spoon, lip teaspoon. Oops. Ayan. So, mix again. Para yung ano niya, yung aroma ng sesame oil, ma-absorb dyan sa pansit-pansit. Pansit kayo dyan. Tag singko, tag singko, tag singko na lang. Hmm. Pwede na ba ako mag-asawa, guys? Marunong na ako magluto ng pansit. Di ba? Pag magluto ako ng magluto nito, magiging master ko rin to. Mamaster ko rin tong pansit na ito. Pero tingin ko sa ngayon, guys, mukhang na-master ko na siya. Kulang lang siya ng carrots. Tsaka wala siyang kinsay. Alam niyo yung kinsay sa atin, yung ano, ay! Hindi ko pala, dapat pala, oo, yung Chinese celery. Wala kasi ako ng Chinese celery. Okay, okay na. Okay na to. Pakain lang naman to sa mga tambay. Tambay mamaya. Okay na to, guys. Let's eat na. Ayan. Pwede na yan, guys. Ayan, maraming salamat sa inyong mga suporta dyan, sa iyong pagtangkilik sa aking mga videos. Para mapanood niyo po ang aking sunod na videos, guys, please, bell all lang po. If you want, please like and share. Maraming salamat. I love you all. God bless.
And her gold is not in her. She's a